Hello guys! Yan o, kaluluto lang. Pananghalian namin, umuusok pa. Ka-transfer ko lang sa Pyrex. Yan, ang bam eh. Hindi ko siya hinaluan ng manok kasi all the time naman kami dito manok. Kaya hipon ang nilagay ko. Yan, tapos maraming black pepper para mas as in mabango. Tapos nilagyan ko ng black sauce para hindi siya maputla. Tapos Maggi seasoning. Dapat nga ang gamitin ditong panggisa para as in mabango yung sesame oil. Kaso naubusan kami ng sesame oil. Kaya pinagmix ko na lang ng normal na cooking oil at sinamahan ko ng konting olive oil. Yan, tapos nilagyan ko pa ng toge. Kasi may natira pa kaming toge. Kaya hinalo ko na rin. Ganyan lang kasimple ang aming pananghalian. Yan o, parang medyo blurred siya tingnan kasi umusok pa. Yan, dinagdagan ko ng kunting sili na maanghang para lalong sumarap. Kaya sa may gustong kumain, imbitado kayo. Halika kayo, kain tayo. Ito yung aming pananghalian. Bam eh. Ang bango niya. Ayan guys, hindi siya maputla kasi may dark soy sauce. Ganda ng kulay niya. Pati naman lasa. Nilagyan ko din ng magic sarap kasi may magic sarap dito. Kaya bumili kami. Ayan. Kami lang dito ng kasama ko. Dalawang kakain. Kasi wala dito yung mga amo. Nasa ano sila. Vacation yung apat. Tapos isa lang natira dito. Layas naman ang layas kasi si Bruno lang namin ang dito. Kaya ito, nagluto kami para pananghalian. Dala na rin ito hapunan. Kasi marami siya eh. Dawang kami. Hindi ako makapamigay at hindi kami makalabas ngayon ng bahay. Dito lang kami. Kaya sa medyo malapit dito sa amin, punta na kayo dito para makakain ng aming bam eh.
Paminsan-minsan din, naluto kami ng ganito. Kaso magkasunod, kasi 2 araw, puros kami pizza. Mayroon pa nga, hindi pa naubos, pero nakakaumay rin. Kaya, ito na yung niluto namin kahapon kasi yung ulam namin ay gulay. May hipon din. So, ito na. Naisip ko na ito nang gawin. Madali lang naman siya. Kaya, ito. Para sa mahilig ng pancit, ito. Bam eh. Wala kaming sweet peas or chicharo. Kaya yan, wala. Yan, ganyan lang siya. Simple. Tugi lang ang nakaano dyan din. Cabbage, bell pepper. Ayan. So, kain tayo. Pinakita ko lang ang aming bam eh, aming pagkain ngayon. Ganito lang siya. Wala nang kanin. Pero kung may gusto naman ng kanin, meron din naman kanin. Pero usually kasi pagka ganito, hindi kami nagkakanin. Kaya, let's eat na. So, salamat. Hanggang dito na lang. At kami kakain na.